Blessed Monday to all of you. Ito po araw ng linggo. Pupunta po tayong pagsamba. Ayan. Palabas po tayo ng ating tinitirhan at tayo po ay maglalakad lang. Kakayanin po kaya natin? Kasi kahapon po, wala akong mga dala. Kaya ngayon, mayroon akong bag na dala. Ayan. Itatry po nating maglakad. Mainit na po. Ano po? Ayan. Ang inyong kamamang T V. Once again, blessed Sunday to all of you. Ayan. Medyo malayo nga lang po ang ating lalakarin. Pero tatry po natin. Kung hindi po natin kayang maglakad, uh, maaari pong tayo po ay sumakay na lang ng tricycle. Mahal po kasi ang tricycle dito, thirty pesos. Ayan. Kaya ito po, ah, naglakad tayo dito sa may release ng train. Ayan. At meron pang nagbabasketball dito sa ating dadaanan. Two times ko na pong dumaan dito kahapon, dumaan po ako. At nagpunta po ako sa aming church, sinignan ko kung kaya kong lakarin. Aba, kaya ko pala. Pero ngayon po, hindi ko lang po alam kung kakayanin ko ngayon kasi medyo mainit na. Ayan. Thank you so much everyone sa inyong panonood sa walang sawang pag-support sa akin. Thank you. God bless us all.